Ang Banal na Ebanghelyo, ngayong araw ng Martes, Enero dos, dos mil twenty-tres. Ito ang patotoo ni Juan, nang ang mga Judyo ay nagsugo ng mga saserdote at mga Levita mula sa Jerusalem, upang siya'y tanungin nila, "Sino ka?" At ipinagtapat niya ito at hindi itinanggi. At ang ipinagtapat niya ay, "Hindi ako ang Kristo." At tinanong nila siya, "Kung gayon, ano ka? Ikaw ba si Elijah?" At sinabi niya, "Hindi ako." "Ikaw ba ang propeta?" Kaya naman, sinabi nila sa kanya, "Sino ka, upang masagot namin ang mga nagsugo sa amin? Anong masasabi mo sa sarili mo?" Sinabi niya, "Ako ay isang tinig na sumisigaw sa disyerto, at ang ilan sa mga sinugo ay mula sa mga Fariseo." At siya'y kanilang tinanong, at sinabi sa kanya, "Kung gayon, bakit ka nagbibinyag, kung hindi ikaw ang Kristo, at hindi si Elias, at hindi ang propeta?" Sinagot sila ni Juan sa pagsasabing, "Nagbautismo ako sa tubig. Ngunit sa gitna mo ay nakatayo ang isa na hindi mo kilala. Siya rin ang susunod sa akin, na inilagay sa unahan ko. Ang mga sintas ng kanyang mga sapatos ay hindi ako karapat-dapat na kalagan." Ang mga bagay na ito ay nangyari sa Bethania, sa kabilang ibayo ng Jordan, kung saan nagbautismo si Juan. Ang mga sintas ng kanyang mga sapatos ay hindi ako karapat-dapat na kalagan. Ang mga bagay na ito ay nangyari sa Bethania, sa kabilang ibayo ng Jordan, kung saan nagbautismo si Juan. Sa sermon na ito ni Juan, sinabi niya na darating si Jesus at magbautismo sa Espiritu Santo at apoy. Ang larawan ng pagiging bautismuhan sa apoy ay isang magandang pagnilayan. Lalo na nitong inihahayag sa atin ang malalim na paglilinis na ninanais ni Jesus para sa ating mga kaluluwa. Ano ang ibig sabihin ng maging dalisay? Sa isang bagay, masakit ang pagtalikod sa kasalanan at paglapit sa Diyos ay nangangailangan ng malaking sakripisyo at pagsuko. At nangangailangan ito na hayaan natin ang Diyos na gumawa ng makapangyarihang mga bagay sa loob natin. At ang pinakamakapangyarihang bagay na gustong gawin ng Diyos ay dalisayin tayo. Inihayag sa atin ng ating pananampalatayang Katoliko ang katotohanan ng purgatorio pagkatapos nating mamatay. Ang purgatorio ay sinasabing isang lugar ng maraming espiritual na sakit, ngunit muli, sa isang matamis na uri ng paraan. Masakit sa diwa na nahubaran tayo ng lahat ng pinanghahawakan natin, masakit sa diwa na tinitiis natin ang kumpletong pagbabago ng kung sino tayo at kung ano ang mahal natin. Matuto tayong mahalin ang Diyos at ang Diyos lang. Ito ay matamis din dahil habang tayo ay dinadalisay, tayo ay lalong lumalapit sa Diyos at lumalago sa kabanalan. Inaalis nito ang pasanin ng kasalanan at pinalalaya tayong magmahal ng nararapat.
Ngunit ang ating paglilinis ay hindi dapat magsimula lamang sa purgatorio. Lahat tayo ay tinawag na pumasok sa prosesong iyon ng paglilinis dito at ngayon. Tinatawag tayo na pakinggan ang mga salita ni Juan Bautista ngayon at magsisi sa lahat ng pumipigil sa atin mula sa kabanalan ng buhay. Pagnilayan, ngayon, ang paglilinis kung saan maaaring tinatawag ka ng Diyos. Ano ang pinanghahawakan mo na gusto niyang palayain ka? Italaga ang iyong sarili sa nagpapadalisay na apoy ng pag-ibig ng Diyos at hayaang linisin ka ng pag-ibig na iyon sa panahon ng Adbyento. Panalangin, Panginoon, hangad kong malinis mo ang aking kaluluwa. Ninanais ko ang kabanalan ng buhay. Tulungan mo akong simulan ang prosesong ito dito at ngayon upang masimulan kong maranasan ang kagalakan at kalayaang inilaan mo para sa akin.